Ekonomiya ng Pilipinas nananatiling matatag ayon sa Deputy Prime Minister ng Australia. Sa kabila ng mga pandaigdigang krisis na kinakaharap sa buong mundo, kinilala ni Australian Deputy Prime Minister Richard Marles ang katatagan ng ekonomiya ng Pilipinas sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Para kay Marles, proactive si Pangulong Marcos sa pagtugon sa mga isyong kinakaharap ng ekonomiya matapos ang pandemya, partikular pagdating sa inflation. Paano nga bang nasabing napapanatili ng Pangulo ang ekonomiya ng bansa? Alamin natin. Ayon sa Australian Ministers of Parliament, kapuri-puri ang performance ng ekonomiya ng Pilipinas sa Southeast Asia dahil sa obserbasyon ni Pangulong Marcos na economic security is national security. Matatandang iniulat noon ng Philippine Statistics Authority o P S A na mas bumagal ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin noong January twenty twenty-four sa two point eight percent mula sa three point nine percent noong December twenty twenty-three. Ito ang naitalang pinakamababang inflation rate sa bansa mula noong October twenty twenty. Kasunod ng ulat na ito, ipinangako ni Pangulong Marcos ang patuloy na paglago ng ekonomiya. Samantala, kinilala rin ni Marles ang naging inisyatiba ni Pangulong Marcos na pangunahan ang Department of Agriculture bilang bahagi ng kanyang political mission na magkaroon ng self-sufficiency sa bansa.
Um, agriculture has been central to President Marcos's political mission, going right back to his days uh, as the governor of Ilocos Norte province back in the nineties, when he was able to see that province uh, become self-sufficient in rice production.
Bago maupo si Secretary Francisco Tiu Laurel Junior bilang Agriculture Chief, pansamantalang naging kalihim nito ang Pangulo. Ayon kay Bureau of Plant Industry Director Gerald Glenn Panganiban, ginawa ni Pangulong Marcos ang lahat upang mas umunlad ang sektor ng agrikultura sa bansa. Para naman kay Pangulong Marcos, dapat magtatag ng matibay na ekonomiya ang Pilipinas at Australia upang harapin ang mga paparating na hamon.
We need to ensure that our economies remain powerful tools that positively shape the lives of our people and ensure the sustainability of the planet.
Magmula pa noon, nakatuon na si Pangulong Marcos sa pagpapaunlad ng ekonomiya. Kaya para sa Australian Deputy Prime Minister, walang mas matatag na ekonomiya sa Southeast Asia kesa sa Pilipinas.
Emerging from the pandemic, a key focus for President Marcos has been uh, his economy, and being very proactive on that as we began this year. Inflation was reducing, and in terms of economic growth, there was no stronger economy than the Philippines in Southeast Asia.
Sa iyong palagay, paano pananatilihin ng Administrasyong Marcos ang katatagan ng ekonomiya sa bansa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.